Good morning, good morning mga idol. Ayan, dito na namin dito sa Marilaque Camp. Good morning, Nay. Tutulog ko yung asawa ko. Pagod siya eh. Pagod siya kakatulog. Ayan, ito yung tent namin. <laughs> Nakita nyo ito, may chandelier pa kami. <laughs> Pakita ko na ibang setup namin, no. May ganyan ba yung mga tent nyo? May chandelier, oh. Ayan. Ito yung power station namin. Electric fan. Ito namin gamit. Magulo eh. Kala namin babagyo kagabi. So ayan mga bayo, magluluto lang ako. Ayan o, chandelier. Lang ganyan mga tent nyo. Magluluto na ako guys. Mga bayaw. Ayan. Ay, good morning, bayaw. Ah, bayaw Dax. Eh, ganyan dapat. Ayan yung view namin dito. Woke up like this. May ilog. So ayan, luto muna ako mga bayaw. So ayan, si-set up natin yung lutuan natin. Ito yung lutuan namin. Double burner. Double burner to pero isa lang yung gamit na butane. Ayan, luto tayo itlog. Ito yung itlog. Ito yung mga ano namin. Salt and pepper. So ito ulamin namin. Corned beef. SB, may ano kayo? Bawang sibuyas? Dax. Ingat, ingat. So ayan, namburaot muna ako ng ano, sibuyas sa bawang para sa corned beef. Ayan yung gamit. So ito yung mga kawali, kaldero namin. Mga lang ko luto yung corned beef. Ah? Ito sibuyas naman. Binuraot natin kaya ano, SB. Ito tip ko sa inyo mga bayaw para hindi kayo maluha pagka naghihiwa ng sibuyas. Huwag kayo magto-toothbrush. Huh? Pag naghihiwa kayo. Para yung sibuyas yung maluha sa inyo. Yung mga condiments. So, ito yung mantika. Corned beef. Igisa lang natin yung corned beef. Chili garlic yung flavor ng corned beef natin. Igisa muna natin sibuyas. Ano inuuna nyo mga bayaw? Sibuyas o bawang? Ako kasi una ko sibuyas eh. Lambutan konti yung sibuyas o yung bawang naman.
So, ayan, lagay na natin yung ating corned beef. Kasi nagsaing na kayo? Kanintay mo, paano kami kakain? Ba't di ka pa nagsasaing?
Pagkain.
Eh, paano kami kakain yan? Nagluluto na ako ng ulam, tapos wala ka pa pala sinaing. Kasi hindi pwede ganyan, ha? Sabi, umaasa kami na may sinaing na, wala pa pala.
Sasaing ka pa tuloy, ano?
Ito naman, no, asin. Ayusin mo.
Ay, nagdabog pa, oh.
Galit ka pa yata, ikaw na pinagsasaing, galit ka pa. Sabi kami na manghihingi ng kanin, ikaw pa galit. Ito yung baon naming egg. Ayan. Hindi ko na alam kung saan ko pinagbibili itong mga gamit namin. Hindi ko alam kung nabili ko o nanakaw ko ito. Ewan ko. Ayan, daming eggs. So, ang gusto ng asawa ko, scramble. Gusto niya kasi binabate yung itlog ko eh.
Boss, nagsasaing na po ako.
Ay, nagsasaing na.
Pakibilisan naman, asin. Abay, luto na yung ulam namin. Ngayon ka pala magsasaing.
Ah, niluto mo na yung ulam natin?
Medyo nairita ako, ha. Umayos ka, ha. So, yun mga bayo, luto na yung corned beef.
Eh, bago lumabas, ubos na yung toothpaste ko ah.
Ayan. Luto na yung ating corned beef. Scrambled egg. <clears throat> In English, binating itlog.
Anong dito top ko?
Salt. Konting pepper. Tapos, para sumarap, lagyan natin magic sarap. So, ayan, batiin na natin itlog. May gusto kong batiin mo yung itlog ko. Ako kasi mga bayo, di ako nagtutoothbrush bago kumain. Kasi naiba yung lasa ng pagkain pag nagtutoothbrush ako.
Oh, kahit hindi naman bago kumain, kahit mag-toothbrush.
O, ganun na nga yun. So, breakfast, lunch, dinner, di ako nagtutoothbrush.
Ew. Ka.
Parang yung kinain ko nung umaga, malalasahan ko pa rin nung tanghali. Yung kinain ko nung tanghali, malalasahan ko pa rin nung gabi.
Gabi yan.
Para sulit lahat ng kinain ko. Ah! Niluto na. So, para hindi na masyado maraming hugasin, dito nyo na lang dihiyain yung itlog. Ito yung nakainin. Di ba? Oh.
Pwede ba tayo mag-record?
Putang ina, hindi nga. Gago!
Ay, parang nainis ako.
So, ayan. Habang naghihintay tayo ng sinaing, timpla muna tayo ng kape. So, Dark Slim. Ayan. Binaraot ko kay Bes. Sarap daw to eh.
So, ito naman, pagtitimpla ko naman yung asawa ko. Ito naman yung kape ng asawa ko. Yung Mother Nurture. Kaya matagal na niya itong iniinom. Simula na nagbe-breastfeed siya. Malunggay coffee. Ayan. Sa mga nagbe-breastfeed dyan, ito. The best to. Pampagatas talaga. Yun yung hanggang ngayon, nagbe-breastfeed ako. Kasi yung sarap talaga mag-breastfeed. Healthy. Ayan, ang ganda dito sa Marilaque Camp, oh. So ayan, habang naghihintay kami nung sinaing, pakita ko sa inyo yung buhay namin dito. Ito yung tent nila SB. Ayan, good morning SB. Ayan sila Bes, saka kila bayaw. Morning Bes. Ano alam niyo Bes? Ganda ng tent nila bayaw, oh. Parang ano, horror house. Uy, daing na bangos.
Wala alam ko lutuin eh, prito.
Ako rin eh. Hindi ako, corned beef. Ayan. Ayan yung iba naming mga kasama. Ito yung sinaing namin. Tagal magluto. Ito, si Asheng. Saka CJ. Tagal naman. Kanina pa dapat niluto yan eh. Itang ulo ah. Ayan si Goyong TV.
Hello po.
<laughs> Eh ba, sila Staki.
Kaya ano ulam nyo? Mukhang naaamoy ko ah.
Corned beef yan, syempre. Nay. Tagal na sinaing eh. Luto na yung pagkain namin. So ayan, yung mga bata naglalaro na. Naglalaro na, sarap dito. Pagising mo, pwede ka na ano, maglangoy. Sana hindi nila maamoy yung ihi ko. Ihi kasi ko dyan ang ihi kagabi. Pati niya, ano ba? Anong nangyari sa sinaing? Eh, bakit ganyan?
Ayan, malapit na.
Parang am. I mean, sabi ko kanin, hindi lugaw. Ang buhay na to. So ngayon, pupunta muna kami habang di pa namin sinaing. Punta kami dito sa tindahan. Gagamitin namin yung ATV. Nay, ATV tayo.
Meron kaming ano dito, ATV isa.
Nay, oh. Ako magdadrive.
Para sa lahat.
Paano ba i-drive to?
Hindi mo ba alam?
Ay, susi.
Hindi ko rin alam eh.
On mo na lang yan, bayaw.
Paano ba yung to? Yung pula?
O bayaw oh. Ano ba lang ito?
Ayun pa rin.
Try na to. Napakagaling ka. Neutral forward reverse.
Tara na, Nay. Babaling muna ako.
Layo naman balingan mo.
Saan punta si Bayaw?
Babaling.
Ano, gagamitin namin yung ATV. Magcha-charge kami ng power station eh.
Hilig talaga makisabay ni Kalbo eh. Eh, ulo kumikina.
Bayaw, nakakasilaw. Nagre-reflect yung araw sa ulo mo.
Ha?
Nagre-reflect yung araw sa ulo mo.
Tangina ka. Tara na, sumakay ka na.
Tulak. <laughs>
Dali lang.
Ang ano naman bayaw? Gagamitin namin yan, magcha-charge kami sa tindahan. Kakarga namin dito yung ano.
Manahimik at mali! Ano ba ito bayaw?
Hilig naman may hilig makisabay nito.
Uy. Ano ba to?
Ano ba yan?
Ano yung neutral?
Hindi alam. <laughs> Ay, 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 maatras ka.
Hindi ko alam bayaw.
<laughs> Ay, maatras pa rin.
Yo, yo, yo. Nay, wala tayong pera. Ba't mo atras?
<laughs>
Hindi natin.
Hindi lang. Wala tayong pera na eh. Paano?
Eh, baka umatras siya hanggang doon.
Wala tayong pera eh. Wait lang.
Okay, babantayan ko.
Sige, bantay mo ha. Boy, bantay mo to ha.
Sige, babantayan ko.
<laughs>
Balot! Balot, karga niya na, bilis!
Ah, dadalhin na kuya.
Sige, bayo, ano?
Ayun, siya.
Yung kable niyan, yung charger niyan. Sige, dali mo na, bilis. Andar na, andar na, andar na, andar na.
Pinapapantayan ko sa'yo.
Wala na tayo. <laughs>
Tangina talagang bantay ito.
Ayun, ang bilis kinakarga.
Ito na magagaling. Oy, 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 oy! Akin na yan! Hoy! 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 Putak! Itong si Balot na eh.
Oh.
Nagpaturo ako. Tinuruan naman ako kung paano gamitin. Aba, siya pala gagamit. Hoy, gago, gago, gago! Hayop ka Balot. Tinuruan mo nga akong gamitin yan. Ikaw pala gagamit. Oy, oy, matros!
Eh.
Kaya kayo.
Delikado yan, delikado yan ha.
Sir, sir, pag...
Saan ako angkas? Tay, baka naman ibangga mo ko ah.
Hindi, marunong ako niyan.
Manual pala to.
Ah.
Okay. So, baka bumalik na tayo.
Saan ka ba?
Okay, let's go. Parang layo na pupuntahan natin. Okay, yung archery nila.
Ayan, ayan. Ayan, airsoft po.
<laughs>
Wow.
Ah, oo nga, ano.
Good morning.
Dami nila solar, oh. Sa yung buong bubong sa taas.
Oo nga, ano.
Grabe. Ayun, oh.
So, ayan, dito na tayo.
Cellphone charging only just for free, but you are responsible. Ang galing nila dito, may free ano sila.
Matras, matras na eh.
Saan pupunta?
Matras na. Walang handbrake. Ayan, tingin tayo ng ano nila, mga pagkain. So, ayan, pakita natin. So, ito yung charging station nila. Ayan. Ang dami nag-charge yung mga electric fan. Ito, power station ni bayaw. 22% na lang. Tapos yun. May mga ano rin sila dito. Mga pulutan. Alak. Chichirya. Tingin tayo sa loob. Pwede kayong pumasok. Pwede bang pumasok, ma'am?
Ah, pwede po, sir. Sige po, open po yan para makapamili po.
At tapos may yelo rin sila.
Ayun po, madami po kami tinda dito.
Ito, may tinda rin silang yelo dito. Eh, sir, silip lang po kami ng ano po. Good morning po. Ayan sila boss, sila po yung may-ari dito sa ating Marilaque Camp. Tingin tayo ng mga kakain natin ay. Ayun o. Ayun pala may spam no.
Ayun pala, gusto mo.
Ayan, may mga corned beef, meatloaf, sardinas, tuna. Tapos may mga soft drinks din. So, anong bibili natin ay? Chichirya? Kailangan yung breakfast, chichirya. So, yan, kompleto rin dito. May bawang, sibuyas, kamatis, kalamansi, sili. Hindi nyo na kailangan lumabas. Ayan, pili ka na dyan, anak. Ayan, chicharon. Ilan chicharon? Na ilan chicharon? Mada.
Dalawa? Ano ba?
Ayan, chicharon.
Ano isa ba yun?
Ayan, kuha ka lang. Chicharon din yan, loloko mo ako.
Parang 20 isa.
Ibang brand lang.
20 po isa, sir.
20 isa.
Dalawa po, sir.
Sige po.
Okay po.
Hindi nyo na kailangan lumabas. Nandito na lahat, mga bayaw. Tapos, yun nga, may tinda rin silang yelo. Kuha na rin tayong ano, bawang. Bawang saka sibuyas.
Okay, pag ano, gusto mo soup,
Saka po ito.
sarap and corn milk.
Ayan, may mga soup din.
Gusto mo ba para may soup ka?
Ayoko ng soup. Gusto ko hard. Tapos pwede rin mga anak namin dito kasi may Dutch Mill. Anak, ano pa gusto mo? Bumili ka na habang nandito tayo. Kaya may mga pansit canton. Eh, tapos pag wala kayong lutuan, meron na rin sila mga ano dito. May butane din. Ay, may diaper din pala dito. Saka bigas. May bigas na rin. So mga bayan, hindi nyo na kailangan lumabas. Nandito na lahat sa tindahan nila. Yung mga kailangan. So ayan, nakapag-grocery na kami.
Thank you, sir.
Ayan, nay. Shopping, tuwan-tuwa ng bata. Thank you po.
Thank you po, thank you.
Tara, tara, tara. Mainit, mainit sa puwet. Ay, lusod ka, hindi tayo kasya.
Pag <laughs> hirap.
Baka masipa kita.
Tadyakan din kita, ha?
Mainit nga sa puwet.
Marilaque. Thank you. Thank you, Jude.
Ayan, gentleman, syempre naka-video. Ayan, pag-grocery namin. Asya, yung balita sa kanin natin. Ayos na, ayos na. Tingnan nga natin, baka mamaya am yan, ha. Ayun. Shit, parang puto. So, yan ang ulam namin. Corned beef, egg, sa kanin. Kaya tayo mga bayaw. May bagong luto po si Inday. Ano yung luto mo, Inday?
May ramen yan, tinanggal niya yung sabaw.
<laughs> Pansit ramen.
Ginawang pancit canton.
Akala ko kanton, sorry na.
Ayan po. Wala na.
May problema siguro si Inday.
May problema ka, Inday? Galing naman ni Inday. Yung ramen na wala ng ano.
Akay, gusto mo kunin yung sabaw niya, Inday?
Ilagay mo na lang, kuya.
Mag-init ka na ng tubig. Init ka na ng tubig. Tapos, dapat kainin nyo kagad. Lulusaw yan. So, ayan. Ganun kagaling yung luto ni Inday.
Ano, no?
Gusto mo ba ganun?
Bayo, pagod ka na?
Ha?
Pagod ka na?
Ito ang human pamaypay.
Ano ba ginagawa mo? Ano ba trabaho mo ngayon?
Taga-bugaw na langaw.
Taga-bugaw, magkano po?
Mga gago, langaw, hindi bugaw na.
Ah, akala ko binubugaw mo. Tirahin ko sana eh.
Trabaho mo talaga ba yun?
<laughs>
Tari na asawa to toothbrush eh. Pinapakita pa talaga sa kanila lahat. Oh, na nagto-toothbrush siya. Oh. Ay, ay. <laughs> Tay, ito toothbrush ah. Tay, bago yan ah.
Ha?
Bago yan.
Ako?
Oo. Parang pagdating natin kahapon, ngayon ka lang nag-toothbrush.
Hindi ko na rin kinakaya.
<laughs> Kadir.
Saka nakita na ano, unggoy, nagkakaroon.
<laughs>
Kailangan ba? Well, hindi na rin kinakaya laway ko eh.
Sabaw.
Masyado na makamandag. Sarap nito. Ayan ang bigay ni ano. Bankada. Tangina ba yun? Huwag kang magulo ha. No. Nagtataka ako, paano nila naluluto ng ganito? Nasa campsite tayo.
Para nasa restaurant, ano?
Legit, masarap. Ang galing ng pagkakaluto. Galing. Uy! Ano ba hinihintay mo?
Yay! Kuha yung kanin niya dyan, may ulam dyan.
Kanina ka pa dyan ah.
Ano ba gagawin?
Sino mo yan? Tumayo ka na dyan.
Ano ba gagawin ko?
Maghuhugas pa ako, sumama ka.
Ay, ikaw maghuhugas ah. Sige, bibidyohan kita ah.
Oo. Bakit maghuhugas pa yung asawa mo?
Pag ikaw hindi naghugas.
Kang magulo ba siya? Bata ka.
<laughs> Tapang mo ah.
Baka magbibitin ba siya?
Tapang mo ah.
Hindi ako natutuwa ah.
<laughs>
Ayun na eh, maghuhugas pa ako. Hindi ba sa ba may gagamba doon?
Meron.
Ayoko na.
Bakit?
Ayoko gagi.
Teka, yung sige tsinelas ko. Tingnan mo yung tsinelas ko tayo lang sa align.
Ikaw na maghugas na yun.
O sabi mo, ikaw maghuhugas. Tapang-tapang mo kanina. Sumisigaw ka pa.
May gagamba daw eh.
Bahala ka dyan. Babagsakan ka lang naman ng gagamba. <laughs> Daming puno. Ay, oo, maraming makukuha ng gagamba rito.
Tama.
Papatulong ako.
Sige, lalayasan kita nga ng gabi. Ay, bakla.
Ah. <laughs>
You know, ito pala yung mga ano dito, yung mga bantay. So, ito yung CR nila dito.
Ay, sir.
Ayan, mababait po yung mga tao dito sa ano, Marilaque Camp.
Magsi-share kayo, sir?
Ah, maghugas lang po, kuya. Hugas lang po.
Ah, maghugas ng pinggan.
Opo.
Wait, handa ko lang po yung pagkain niyo.
Ayan.
May free pagkain po kasi pag maghugas ng pinggan.
Ah, may pakain.
Ay, pakain pa.
Opo.
May pakain pa dito.
Opo, kaya lalason nyo na.
<laughs>
Hayop ka talaga.
Maghugas ka na.
Oo na, for the vlog lang yun eh.
Hindi, bahala ko. Hugas ka ngayon dyan. Bilisan mo, tay. Bilisan mo.
Tuturo ko sa inyo paano maghugas. So, dapat ang inuuna nyo yung mga baso. Kasi pag ito yung mga inuna nyo, hahawa yung Scotch Brite dun sa yung mga ano,
Mali ka, mali. Ano baso?
Baso inuuna.
Kutsara muna.
O kaya nga, baso, kutsara. Mas mamantika rin kasi yung kutsara. So, mga baso muna. Sabi nyo, tingnan nyo. Comment kayo mga bayo kung tama ako. Inuuna, baso.
Oo, unang hugasan.
Una hugasan.
Kamay muna.
Ah, kamay ba dapat?
Oo, eh, kung masebo kamay mo, eh, baliwala.